Ano ang aking gag... Puta, pag dito namatay, fuck you talaga. Ay, shut down.
Wow naman!
Ah, ikaw, tatakas ka, Litzy, ah. Aba? Ah. Ano man nangyayari na ginamit lang natin yung mga bagong skin, minamalas na tayo?
Bobo ka kasi.
Ah, puta, guys, natunaw pa ako!
Huwag kayo iiyak.
Itratry natin ngayon si Gan. Susubukan natin lahat. Lahat ng item, susubukan natin kay Aldous.
Huwag mong subukan.
Mga bagong item, okay? Gagamitin natin sa kanya kung ano yung magiging resulta.
Bahala ka sa buhay mo.
Papakita ko sa inyo how he can play, how he can manage.
Sa our car damage.
May Leslie, may Leslie, pre.
Nakikita mo naman, di kailangan magsalita pa, nakikita mo na yan.
Ang dami kasi yung adjustments ngayon, no? Nangyayari. May mga bagong item. Ang dami, ang dami, pre.
Hindi, wow.
Ayan na, pre, ayan na. Anong pangalan nun? Leslie. Egnav. Egnav. Sino kalin natin na naman? Pwedeng Alpha. Ay, San. San. San kalin natin.
Hindi, wow.
Son Goku. Gagamitin natin yung lahat ng mga bagong item, ah. Bago, bagong item lahat. Ay, gago, Alpha. San si San? Ay, gago, nasa baba. Sakit naman nun. Uunahin natin, pre, yung bagong item ay Sky Piercer. Purser?
Bahala ka sa buhay mo.
So, itong item na to is a unique passive lethality after dealing damage to an enemy hero. Execute the hero if their H P is lower than six percent. Gagi, nagbabasa lang ako, F K agad!
Piting yawa ka!
Hayop ka! Wisit na yan!
Huwag kayo iiyak.
F K agad yun? Grabe ka naman, napaka-sensitive naman nung mindot na to. Hala, giwan. Luya, nanay, daga na na. Luya, nanay. Salvage manana.
Uh.
<laughs> Ang ganda na item mga pre, o kamao, o ano to? Expert gloves. Kailangan niya ni Aldous, parang kamao, kamao talaga ni Aldous, no?
Hindi totoo yan.
Grabe, oh. Ito lahat ng bagong item, oh. Gamitin natin lahat yan. Bagong item na naman ay para na sa'yo.
Tatamahan kita.
Ibigin kang tunay ay nadarama sa iyo. Ah!
Ano ka nasisira, ulo?
Ah, hindi siya naka-T P. Kala niya naka-T P siya, no? <laughs> Last kill niya doon.
<laughs> Nag-last kill siya doon ba? Kita niyo yun, pre? Last kill siya papunta doon.
Your Honor, hindi ko na po alam.
Ay, meron na tayong item. Ah, next item natin is uh, itong bago ulit.
Huwag mong subukan.
Hindi ba mamumukha ito din, ito din, bago to. Pati yung mga inibang mukha, pre, ah, try natin. Yung malakas to eh, no?
Talaga, Charmin?
Sana'y bigyan mo ng pansin kahit konti ang pagtingin. Ano ang aking gag... Puta, pag dito namatay, fuck you talaga. Ay, shutdown.
Wow naman!
Huwag mo na kasi pilit unggoy. Inang unggoy ito, pipilit pa eh. <laughs> Bagong kulay, elegant gym. May elegant, elegant gym, gagi. Lahat yata binago. Dapat yung mga bobo din sa M L, tinanggal na ni. Yeah! <laughs> Eh, baka masama tayo doon eh.
Mindset ba? Mindset?
Visit na. <laughs> Oy!
Di ba? Bobobo nyo.
Sakto, sakto. Sakto, sakto! Patay, patay! Okay ni Nam! Kidi! Eh, daw pre, oh. Ngayon namin, nasar pa tayo ah.
Huwag kayo iiyak.
Mabli-bli ka talaga sa akin mamaya. Eh, bli-bli mo ko? Bli-blian kita talaga mamaya. Manda ka sa akin.
Tumesting ka lang!
Mabli-bli ka talaga, mabli-bli, bli-bli ka. Puro ka bli-bli ah. Puro ka bli-bli. May bli-bli, bli. Bli-bli ka, bli-bli. Ah, bli-bli. Yung mga bagong item nga bili natin, wag yan. Pinagbibili mo.
Bobo ka ba?
Ito, with transition, yung mga bagong item. May mga binagong muka.
Lakas ng tama mo, tama ka na.
Ah, puta, guys, natunaw pa ako!
Bobo ka kasi.
Ang bastos mo naman dun, San!
Sorry, sorry.
What the shit, man? Di ka pa uwi, ah. Gago naman, namatay pa ako dun. Isang sapak na lang, eh. Gago na, binanatan pa ako.
Sorry, be, ah.
Isang sapak na lang. Inom na lang tayo tubig, pang parelax.
Water!
Ah, ikaw, tatakas ka, Litzy, ah. Aba? Ah. Ano man nangyayari na ginamit lang natin yung mga bagong skin, minamalas na tayo?
Bobo ka kasi.
Ano klase na? What the shit? Ginagamit ko lang yung mga bagong item eh. Minalas-malas na.
Hindi, wow.
Imposible makatakas pa tong hindot na to. Gagi ka. Tsamba si mata. Tsambahon ko na yung itlog ron. Plating time pa, plating time. Ginagamit ko kasi itong lahat ng mga bagong item, pre.
Lakas ng tama mo, tama ka na.
Wala, G G.
Last killan mo, nice. Go, Nana. Go, Nana! Go, Nana!
Lumaban ka!
Kaya mo yan, Nana. Ipinsa mo, Nana. Ipakita mo kung sino ka, Nana. Gago na yun, wala pa akong assist.
Mirage City is the sworn duty of my clan.
Ay, putang ina, may missile pa.
Magaling kang kupal ka.
Sige, yan!
Our bond.
Nice! Ubos sila, pre! Nice, nice, nice.
I will choose my own path, not the one that was given to me.
Nice one. Good job!
Lakas mo!
Kalma lang. Ang ina, walang damage. Walang damage yung sapak ko.
Bobo ka ba?
Punta ako taas ha. Maglo-lord yan sila. Attack lord. Dito ako sa taas.
Here we go!
Nice. Sige, sige.
I will choose my own path, not the one.
Ay. Sige. Nice one! Nice one!
Our bond.
Ala, putang ina. Naubos kasama natin. Ay, gigogo.
Here we go!
Ay!
Daddy, chill.
Putang ina, tinuri na naman. Bastos na yan. Te, perde.
Talo!
Ganun pala ang resulta pag gagamitin natin yung lahat ng item na yun. Yun pala yung magiging result. Matatalo.
Di ba? Ang bobobo niyo.
Ay, naku! Expectation! Oh my God. In season na. In season na daw tapos. In season na ba?